Bibigyan kita ng 500 pesos, kuya, pero kailangan mong ubusin itong sisig, egg, rice at coke within 3 minutes. Kuya, kapag nagawa maubos yan, sa'yo na ang 500 pesos na ito, kunin mo.
Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung bago lang kayo dito sa aking page, baka naman.
So paano kuya, kakasaka ba sa ating 3 minutes eating challenge? Kaya bang maubos ang pagkain ito nang hindi natatapos ang oras mo?
Kakasa ako dahil malakas ako sa kainan.
Yon mga katropa, si kuya pala ay malakas sa kainan. Kaya naman kuya, mag-ready ka na dahil your timer starts now. Sige kuya, lapangin mo na yan. Okay, so dito sa pagkakataong ito, si kuya ay gumamit ng kutsara mga katropa. Hindi ko lang alam kung bakit niya iniwan dito ang tinidor. Okay, so pwede mong gamitin yung tinidor. Sige kuya, tuloy-tuloy lang ha, kaya mo yan. Sige, kaya mo yan kuya, mag-concentrate ka. Sige, tingnan mo yung kinakain mo kuya. Kaya mo yan. Okay, medyo may sipon pa si kuya dito ng kaunti mga katropa. <laughs> Sinisipon pa ng kaunti. Kuya, tuloy-tuloy lang ha. Kaya mo yan. Okay, so mga katropa, si kuya ay meron pang 2 minutes and 12 seconds para ubusin ang pagkain ito. Sa tingin niyo mga katropa, kakayanin kaya na maubos ni kuya ang pagkain ito nang hindi matatapos ang kanyang oras? Okay, so habang sumusubo si kuya dito ay sinasabayan ng pag-inom ng tubig. Okay? So kuya, pwede mo gamitin yung tinidor. So yan, sisig ang ulam niya mga katropa. Okay? Si kuya ay meron pang 1 minute and 48 seconds. Okay. Sige, kaya mo yan kuya. Sipon lang yan. Challenge ito. Kaya mo yan. 1 minute and 27 seconds. Aabot pa kaya si kuya mga katropa? Okay. So dito mga katropa, kita nyo si kuya ay hindi na nagkamay. Dahil sanay daw siyang kumain na nakakutsara. Okay. 1 minute and 12 seconds ang oras. Kuya, tuloy-tuloy lang. Kaya mo yan. Subo lunok. Doko, <laughs> nagtapo na. <laughs> Okay, so mga katropa, sasalin ko muna dito yung coke at ayaw ata ni kuya ng tubig. Okay, so coke na ang sinalin ko dito mga katropa. Sige, kaya mo yan. Okay, last 43 seconds. Okay. So sa tingin ko naman mga katropa, kung si kuya ay hindi sinisipon dito ay malamang ubos agad dito. Okay, last 32 seconds. Kakayanin pa kaya mga katropa? Ano sa tingin nyo? Last 25 seconds.
Malakas talaga ito kumain mga katropa. Ang problema nga lang ay sinisipon ngayong araw na ito. Sige, tuloy-tuloy lang ang pagsubo. Last 13 seconds. 10 seconds ang oras na natitira mga katropa. Last 5 seconds. 2, 1. Time is up. Okay, so harap dito kuya. Sayang kung hindi ka sinisipon, malamang ubos to. Okay? So kuya, harap dito. Kuya, hindi mo man nagawa maubos ang pagkain ito within 3 minutes. Okay lang yan dahil kumasa ka sa ating 3 minutes eating challenge. Meron ka pa rin 100 pesos consolation prize. Kuya, thank you sa pagkasa sa ating 3 minutes eating challenge.